the mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. <coughs> Buong kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay, maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025. The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. Fem Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak Sultan Kudarat. Patabato City. Trento Agusan del Sur. The Music and News. The Mandate 2025 The Brigada Midterm Election Special Coverage Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan Abangan lives Makabagong tunay na radyo Tunay na radyo Angat sa musika at balita Musika at balita Brigada News, FM. Brigada News FM Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines Metro Manila, Manila. Our home our treasure And our pride join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. in the heart of changing lives this is 105.1 Brigata News FM Manila the music and news authority one time the new filipino time ala septeng umaga This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka na sakit dahil ikaw ang sandigan. sik, -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka na sakit dahil ikaw ang sandigan. 6 sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Headlines Brigada Balita Nationwide Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Brigada Balita Nationwide Barko ng Pilipinas Muling nakaranas ng panggigipit sa mga barko ng China Coast Guard Paghahandaan ng mga pali, at pantalan para husadagsa ng pasahero sa Semana Santa, puspusan na. Mga unconsolidated jeepney drivers at operators, papayagan na muling makabiyahe. Ang Comelec naman, pinagpapaliwanag ang isa pang kumakandidato. Diyan naman huyan sa Batangas sa ngayon dahil sinabing laos na raw si Vilma Santos. Ang PNP ayos naman sinimula na ang pre-charge investigation laban huyan sa walong tauhan ng District Special Operations Unit ng EPD. At katiting nabawa sa presyo ng gasolina at kerosene, epektibo na simula ngayong araw. Ang Presyo naman ng diesel, walang paggalaw. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Brigada Nationwide, Brigada Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Bola sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Brigada Balita sa umaga Araw po ng Martes mga kabrigada April 8, 2025 Kami po ang inyong mga lingkod ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Breaking News Brigada Balita Nationwide Mga kabrigada, isang malakas na pagsabog ang naganap sa Bulkan Kanlaon, Januusan, Negros Mandang alas 5.51 ng umaga Ayon sa PHIVOX, ang pagsabog ay nagbugaho ng makapal na plume na may taas na 4,000 meters. At ay ho sa monitoring ng IP at thermal cameras, may mga pyroclastic density currents o mabilis na agos ng mainit na abo at bato na bumaba sa timog na bahagi ho ng vulkan. Nananatili naman sa alert level 3 ang vulkan kanlaon. Pinapayuha naman ang mga residente at turista na umiwas muna sa 4-kilometer permanent danger zone sa paligid ho ng bulkan. Patuloy naman ang pagbabantay ng mga otoridad at inaabisuhan ng publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga anunsyo mula sa FIVOX at sa lokal na pamahalaan. Muli naman ho nakaranas ng pangaharas barko ng Philippine Coast Guard mula ho yan sa barko ng China Coast Guard sa loob mismo ng ating exclusive economic zone. Ayon ho kabigada kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ilang ulit na sinubukan ng dalawang barko ng China, ito nga pong CCG Vessels 3302 at 21612 na banggain ang ating BRP Cabra. Sa kabila nga ho ng aggressive action ng China, ay nanatiling professional ang Philippine Coast Guard para humaiwasan ang pagtaas ng tensyon sa area na yan. Nitong linggo, nang unang iulat ng PCG na sinubukan din panggain ng kaparehong barko ng China ang BRP Cabra, pero matagumpay ho nitong na nailayo ng 92 hanggang 96 nautical miles mula ho yan sa Capones Island. Brigada balita Nationwide. Brigada balita. Sa ibang balita tayo mga kabrigada, puspusa na ang paghahanda ng Philippine Coast Guard at ng Civil Aviation Authority of the Philippines para husay sa inaasahan na pagdagsan ng mga pasahero sa mga paliparan at pantalan sa paparating na Holy Week. Ay do kay Cap Spokesperson Eric Apolonio mula sa mga pangunahing paliparan hanggang sa mga maliliit na terminal sa probinsya handang-handa na umano ang kanilang puwersa para sa oplan biyaheng ayos ngayong taon. Ngayon pa lamang anya ay nakadeploy na ang kanilang mga tauhan sa lahat ng commercial airports na pinangangasiwaan ng ahensya. Samantala, may naman ang ginagawang pagbabantay ng Philippine Coast Guard sa mga kolorum na mga sasakyang pandagat ngayong nalalapit na ang Semana Santa. Inaasahan anya ngayong Holy Week ay maraming turista ang pabiyahe sa mga lugar na tawid dagat at beach resorts. Pakiusap naman ang PCG sa mga uuwi at magbabakasyon na bumiyahe ng maaga para humaiwasan ang paghihintay ng matagal sa mga pantalan. Balita, nationwide. Ito naman ho mga unconsolidated jeepney drivers and operators. Aba, papayagan na raw na makabiyahing muli. Brigada gigaboy Custodio, Ibrigada e mo! Brigada. <laughs> Makakabiyahin na muli ang mga driver at operator na hindi nakapag-consolidate sa ilalim ng Public Transport Modernization Program. Yan ang tiniyak ni Transportation Secretary Vince Dizon sa Grupong Piston nang muling magkilos protesta ang grupo sa harap ng tanggapan ng DOTR kahapon. Ayon kay Dizon, papayagan na makabalik ang mga ito sa kanilang mga ruta. Bago matapos ang Abril, maglalabas ng anunsyo ang DOTR at may direktiba na at inaayos na lamang ang mekanismo para maging legal ang kanilang operasyon. Yan yung nangyuhu kami ng siguro right after Holy Week, sigurado ngayon tayo. Final na uh, mekanismo para makabalik kayo. Pero ang utos ko na ho oh, sa kapitid, kailangan yung mga hindi nakapasok. Pagpasok uh, sa 8, 10, 20, 24, right? makapasa kaya So kung ano na nga ng antikalismo, uh, yun ang magalaman natin in one, one and a half minutes. Matatandaan na April 13 noong nakaraan taon ng bawin ng kanilang prangkisa matapos ang deadline ng franchise consolidation. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila the music news authority. Kada balita nationwide. Pinat pa na. Monday, 2025 midterm election. Midterm election. Pinagpapaliwanag na nga ho ng Comelec ang kumakandidatong gobernador ng Batangas na si J. Ilagan. Matapos daw ho nitong at malitin. Ito nga hong kanyang kalaban na si Vilma Santos Recto sa isang campaign rally kung saan e binansagan po niya itong politiko at akreseto bilang laos na raw. Kinumpirma, o oh, kinumpara ho niya si Recto sa mga baguhang artista at sinabing hindi raw ho siya natatakot dahil karamihan sa kanyang mga fans ay baka hindi na rin daw buhay. Dahil ho dyan, agad ho naglabas ang show cause order ang Comelec laban kay Ilagan at sinasabing posibleng lumabag sa pa takaran hinggil po yan sa Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines para husa sa 2025 elections. Sabi ho ng Paul Body, ang mga pahayag ni Ilagan ay maaring maituring na discrimination laban sa kababaihan at isang anyurin ng gender-based harassment sa ilalim po ng kanilang mga bagong panuntunan. Kinataasan naman ang Comelec si Ilagan na magpaliwanag sa loob ng tatlong araw kung bakit hindi ho siya dapat sampahan ng election offense. Brigada Balita Nationwide One time, the new Filipino time, a la chete umaga. Mommy, Daddy, Nai, tai, one Tahanan Party List, para sa kinabu kasan. 118! 118! 118! Paid for by Attorney Nathan Odojando, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City. Ang um, mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo. Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas. Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Mula sa, sa PDP Party, iboto pagkasenador Marcoleta, number 38 sa balota, paid for jun June Pagadua, General Santo City. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Samantala mga kabrigada, itong implementasyon ng Safe Spaces Act. Nais na hong paimbestigahan ng isang kongresista kasunod huyan ng mga pagbibitiw na mga hindi magandang biro sa mga local campaign sorties. Haji Camino, ibrigada mo! Brigada! report! Pinaiimbestigahan ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera kung naipatutupad ng maayos ang Safe Spaces Act sa bansa. Kasunod ito ng umano'y sexist at gender-based remarks ng ilang kandidato sa 2025 national and local elections. Batay sa House Resolution Number no. 2260, pinasusuri ni Herrera kung paano ipinatutupad ng mga ahensya na gobyerno ang Republic Act 11313 at para sa layuning panagutin ang public figures na nagpopromote ng sexual harassment at discriminatory conduct. Inihain ng kongresista ang resolusyon matapos itong mabahala sa ipinakita ng congressional candidate sa Pasig City na si Attorney Christian Sia na nagbiro tungkol sa solo parents. Binigyang diin ni Herrera na paglabag sa prinsipyong nakapaloob sa Safe Spaces Act ang public statements ni Sia at maituturing na gender-based harassment at diskriminasyon laban sa single moms. Naniniwala ito na dahil tila nagiging normal na ang ganitong mga pahayag at mabilis na kumalat, na ang enforcement mechanisms ng batas, partikular na rito ang prevention, monitoring at pagpaparusa sa mga pampublikong opisyal at kandidato. Dagdag pa ni Herrera, bagamat naglabas na ng show cause order ang Commission on Elections, wala namang definitive institutional response sa ilalim ng Safer Spaces Act. Marapat umanong i-assess kung may malinaw na protokol at sapat na kapangyarihan ang DILG, PNP, COMELEC at local government units para imbestigahan, tugunan at parusahan ang mga politiko at public officials na lumalabag sa batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Senadora, pinatututukan sa otoridadang paghuli sa mga gumagamit niya ho ng cellphone emergency alerts sa kanilang pangangampanya. Brigada Ann Cortez.

Ikinaalarma ni Senadora Grace po ang paggamit ng emergency cell broadcasting system o cellphone emergency alerts ng ilan para sa political campaign. Ayon sa Senadora, ang insidente ito ay hindi lang basta nakakasira sa integridad ng emergency alert system bagkus ay nakakatakot din naman oh. at baka ito ay magamit ng mga hackers sa pagpapakalat ng fake news. Para malabanan ito na nawagan ng Senadora sa telecommunication company na tutukon ang pagsasaayos sa sistema nito. Dagdag pa niya ngayon pa lang ay mainam na mahabol na ng otoridad ang mga hackers na nasa likod nito at mapanagot sa ilalim ng batas. Kamakailan kumalat sa social media ang post na paggamit ng cellphone warning system para mangampay niya kung saan makikita ang pangalan ng mga kandidato na tumatakbo sa isang lugar sa isang text messages. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The News of 4D. Si Pangulong Marcos naman may paalala daw sa mga bagong promote na mga opisyal ng PNP. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo. Brigada! kabilang si Police Major General Nicolas Torre III sa mga bagong promote na PNP officials ang nanumpa kahapon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasabay nito pinaalalahanan ni Pangulong Marcos ang mga bagong promote na opisyal ng Philippine National Police na may kaakibat na malaking pananagutan ang kanilang bagong rango sa kanyang talumpati sa oath-taking ceremony. Binigyang diin ang Pangulo na ang kanilang bagong posisyon ay nangangailangan ng mataas na pamantayan sa ethics, professionalismo at paggalang sa karapatang pantao. Inaasahan ng kanilang Commander-in-Chief na gagampanan nila ang kanilang tungkulin ng may katapatan, integridad at pananagutan. You have been entrusted with a daunting but noble responsibility of leadership to guide to discipline, to inspire the men and women under your command. Ayon pa sa Pangulo, mahalagaan niyang mapanatili ang kapayapaan, maprotektahan ang komunidad at makatugon sa panahon ng sakuna. Ensure that all PNP personnel are fulfilling their duties with integrity, competence and trustworthiness, considering that our police force plays a very significant role to maintain peace and order, protect communities and to respond in times of calamities. Nabatid na nasa 30 siyam ang nanumpa kahapon kay Pangulong Marcos. Binubuo ito ng apat na lieutenant generals, labing isang police major generals at 24 apat na police brigadier generals. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 15.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. Balita Nationwide. BNP ah, sinimulan na ho yung pre-charge investigation laban sa walong polis EPD. Brigada Kath Austria, ibrigada e Brigada. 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 <laughs> brigada. Sinimulan na ng Internal Affairs Service ng Philippine National Police ang pre-charge investigation laban sa walong tauhan ng District Special Operations Unit ng Eastern Police District dahil sa muna'y pagkakasangkot ng mga ito sa kidnapping, robbery extortion at serious illegal detention sa isang illegal na operasyon laban sa isang Chinese national. Ayon kay ES Inspector General Atty. Brigade Dulay, lumalabas sa pauna ng investigasyon na may paglabag sa PNP Operational Procedures. Nakuha na rin ng IAS ang sinumpaang salaysay ng dayuhan pati na rin ang mga testimonya ng mga saksi. Inaasahang magsasampa ng formal administrative charges laban sa mga sangkot na operatiba at opisyal kasama sa iniimbestigahan ng IAS ang posibilidad na may iba pang sangkot sa iligal na operasyon, Gayun din ang command responsibility na mga opisyal na maaaring nagpabaya o nagpahintunot sa naturang pang-aabuso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News authority. Kada balita nationwide. Mga kapigarda personal ho na dumalo si senador Bongo sa pagbubukas ng Super Health Center John sa Iloilo. -Ilo. Ang naturang SHC ay bahagi pa rin ng advokasya ng senador na makapaghatid ng serbisyong medikal sa buong bansa. Bilang Vice Chair ng Senate Committee on Finance, sinuportahan ho ng senador ang pondo para ho sa proyektong ito katuwang ang Department of Health at ang mga lokal na opisyal. Ikinalagod na naman ng na kanyang ang pagtaas ng bilang na mga nagtitinda ng karne ng baboy na sumusunod dito po sa MSRP. Sa pinakaulin datos, sa na raw sa 40% ang retail compliance mula sa dating 30% lamang. Sabi ho ng palaso, itinuturing nila yan bilang positibong hakbang na makatutulong sa mga consumer sa gitna nga huyan ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing Brigada Balita, nationwide. Sa ating health news, bilang mga teenagers, mahalaga po na hindi lamang nagpo-focus sa pagkain o masustansyang pag-exercise Dapat din ho'y sinasabayan din ho'y ng proper hygiene, kaprigada, para po maiwasan na yung mga sakit Isa yung paalala sa si Standout ES4 Multivitamin Capsule Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak And stunting now! Brigada Palita. Balita Makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, wala hong paglagyan ang pag-aalala ng isang 31 anyos na ina na si Dayan Salimbot dahil sa inindang sakit ng kanyang tatlong taong gulang na anak na si John Nino Salimbot. Meron ho stage 3 kidney cancer na nadiagnoso noong 2022. Sa loob po ng tatlong taong pagpapagamot, Marami nang naisakripisyo ang pamilya nila para matustusan ang pangailangan nito. Dahil dito, naglakas ng loob na dumulog si Diane sa Brigada News FM Cebu at sa one tahanan para sa kanyang anak. Hindi naman ho nag-atubiling tumulong ang mga listeners ng Brigada at ang one tahanan at nakalikom ng 20,000 pesos para sa pagpapagamot ni John ninyo palitan. Nagpasalamat ko dako sa mga tao nga ni tabang sa akong anak, ni tabang pinansyal o sa pag-ampo. Naghang salamat ninyo mga ma'am, mga sir, ginuunay hibaw mag sa inyong kaayo og dako kay ko pasalamat sa Baygada News FM kay ila kong gihatagan og kahigayunan aron makapanawagan diri aron sa pagpangayo og tabang para sa pagpatambal sa akong anak uh, si na sinin ninyo nga naay sakit nga uh, kidney cancer. Salamat kay ninyo. Wala po sa Brigada News FM sa One Tahanan. Maraming salamat ka Brigada. Balita, balita. kabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga. In the heart of changing lives, kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Gab Dalisay Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide inyong napakinggan ang Brigada Palita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.